So, hello guys. Bagong vlog ulit. At yun pa rin ang damit natin. Walang palitan ng damit. Ganito rin naman kayo pag walang pasok. So guys, ang vlog natin ngayon is lilinisan natin ang ating fixie dahil ang dami nagtatanong, asan na yung fixie mo? Kamusta na? At yun, puro alikabok na. Kaya ganyan kadumi dahil nag-grinder dito. So yung alikabok, yung ano niyan, tawag yun, basta yung alikabok napunta dito. Ayun, dumi-dumi. Umiikot pa naman. <laughs> So wow, flat yung gulong. Hanginan natin. May mga cracks na ng onti yung gulong. So kinakabahan ako sa manibela ko eh. Kung matibay pa ba to eh. Uh, pag ginamit natin to, mabali. Let's go, linisan natin guys. Good old days. Wala na kasi ako kasama magbike eh, kaya hindi tayo makapag-bike. Ayoko naman mag Ayoko naman magbike ng ng mag-isa, diba? Ayoko mag-isa. Grabe guys. Ang dumi oh. Hindi mo nakita yung carbon. Upuan, grabe. Ilang buwan rin to guys. Isang taon din ko atang di nagamit to. Peace. Kamusta na kaya? So wala na akong tatanggalin na parts dyan o gulong. Ano lang. Ito. Okay pa naman yung chain eh. Ay, maluwag na pero okay lang yan. Ayoko kasi na masyadong masikip. Linis lang, degreaser, degreaser lang. Mga bearing, di ko nabubuksan. Linis-linis lang at toothbrush, toothbrush lang. Matanggal lang yung balahibo. Kaya balahibo dahil sa aso guys. So, dali na natin doon.
So guys, ito yung dalawang monster. Oh, malaki na yung isa. Tingnan nyo guys. Yan guys, anak niya yan, si Gray, babae. So guys, yan, ang dumi niya. Grabe. So, basahin muna natin guys. Uy, nakakamiss maglinis ng bike. Uy, naging itim na. Uy, lumabas na yung carbon. Carbon, lodi. So guys, i-spray natin ng degreaser yung mga kadena. Gamit nga natin guys, ano eh, engine degreaser pang makina. So dapat huwag niyo babad masyado. So yan, medyo umu-okay na siya. Tapos ito, kukuskusin natin dahil may mga, you know, may, may stain ng sticker. So tanggalin natin yan. Palitan ko kaya mga white bolts to, yung mga tornilyo niya, ano guys, nakaalin eh. Palitan natin yung mga yayamanin bolts, no? So, yun, shoutout sa Extreme One sa chain maintenance kit. Pang, pang motor nga to eh, pang mga big bike, pang may mga kadena na motor. Bigay nila to, bigay nila to sa atin, eh di naman natin nagagamit dahil scooter yung mga motor natin, wala tayong dekadena na motor. So ito, magagamit natin sa bike natin to. Yan. So yun, buksan natin. Tape pa, ngayon pa lang natin bubuksan. Ano ang laman? Yun. Isang brush, panglinis ng kadena. Tapos, basahan na makinis. Tapos, chain lube. Tapos, chain cleaner. So yun, let's go guys.
So, yun guys, lumipat tayo dahil ang init. May lilim pala dito. So, yan. Malinis na. Malinis na siya. So, madumi lang talaga yung kadena natin. May mga kalawang na, pero malinis na yung mga, mga ngipin niya. Ingay naman ng manok, tanghali na eh. Yan. All goods. Yun lang naman importante sa fixie guys eh. Basta malinis to. Medyo maluwag yung kadena natin ah. Okay lang yan. So, sasabunin na natin. Natanggal na natin yung stain dito. Natanggal ng chain cleaner. So, tatanggalin natin yung mga libag sa frame. So, let's go time lapse. So guys, yan. Sinasabon na natin. At kukuskusin na natin. Pumuputi na. So, huli na natin hanginan yung gulong. So guys, okay na. Grabe ang init. So, nalagyan na natin ng chain lube. So, shoutout sa Extreme one. Chain lube. Pang motor to guys. Pero kadena pa rin naman eh. Ayan. So, ito lang ilalagay nyo. Tapos pupunasan nyo para hindi madumihan agad yung frame. So, next, hanginan na lang yung gulong. All goods na siya. Okay guys, okay na. Test ride natin. Ngayon lang tayo magbabike ulit. Grabe guys, solar boy tayo ngayon. Ang init.
Uy, sa nakakamiss gamitin to ah. Okay pa rin siya gamitin. Smooth pa din. Nagulat ako dun ah, may mannequin eh. Tangkad-tangkad eh. Yung ano nyo ah. Yun oh, nagulat tayo dun ah. Marunong pa yata tayo mag-skid. Ito yung mount natin oh. Dito natin lalagay yung GoPro. Try natin mag-skid, nakatsinelas. So yan, gulong natin, thick slick. Favorite natin. As is. Kalimutan ko na kung anong crank to. Ordinary lang naman to. Tapos yung cogs natin, nakalimutan ko na sukat ah. Ito seventeen to. Magaan lang. Tapos naka E C ninety na manibela. Ayoko ng drop bar talaga guys eh. Hindi ako sanay. Ma-aksidente tayo dun. Gusto ko yung kontrolado ko kasi yung bike. So ito, yung tubig ko, ang dami nagtatanong dyan. Paano nyo yan nagawa? Ayun eh, ano yun? Or, kala ko nung una Orion yan. Origin, Origin eight pala na brand. So yan, kumupas na grabe yung reflector natin ah. Tapos, Kench. Kench. Kench Bikes. Yung hawakan natin pang B M X to. So, gandang klase. Tapos, yung hubs natin, favorite natin na Novatec. Naputol guys yung strap natin. Kala nyo sumemplang ako? Hindi ako susemplang. <laughs> Sabi sa inyo la. Sakit pa naman. Oo. Kala nila sumemplang ako. Sabi na eh.
Unang skid, putol. Hindi mapipigtal din pala to, yung isa. So guys, bibili na lang natin ng bagong strap. Ayokong ipatahi eh. Delikado na yun. Tanggal eh. Unang skid, tanggal. Ang galing. Kasi hindi, hindi ako sanay mag-skid ng ano, ng walang strap. Gusto ko may strap. Hindi ako sanay mag-fixie ng ano, hindi naka-shoes. So gamit ko kasi Vans. So foot brake ako madalas. Na, nilalagay ko yung paa ko dito. So guys, um, naalala ko, may nag-sponsor pala sa atin ng strap ng fixie. So, asan siya? So yun guys, nahanap na natin. Nandun lang pala sa baba. Akala ko nandun. So, naalala ko to. To, shoutout sa Full Scale Apparel. Hey. Yun pala. Nagpapapalit na pala ng bagong strap. So, same same quality din sila. Eh, kabit na nga natin. So, hindi pa pala nagtatapos yung vlog guys. So, let's go, kabit natin. So, pag nilalagay ko yung strap natin guys, sinusukat ko yung shoes ko sa paa ko. So, sinusuot natin yan. Para alam niyo yun, fit na fit, di ba? So, yun guys, sabi na natin ang bagong strap. Lifesaver. Lifesaver to guys. Full Scale Apparel. Ang tagal na na ito guys eh. Taon na to. Nakatago sa akin. Local brand din to. So, ito na ang new bike shoes na natin. Old school pa rin. Diba last time yung black, yung may drawing. So, ito na ang bagong ipang foot brake natin. Pag sa strap guys, sa ako kasi, huwag masyadong ano, mahigpit. Isaktuhan lang. Yung malulusot nyo pa rin yung paa nyo habang nakapedal kayo. Huwag rin sobrang sikip. Dahil delikado yun. Hindi baka di nyo matanggal yung paa nyo sa strap. So yun guys, dito na magtatapos ang vlog. Sana nag-enjoy kayo. At magra-rides tayo fixie. Sige. So yun guys, sana nag-enjoy kayo sa vlog. Bye!